Yun mga kabay, magandang gabi sa mga kabay natin dyan. Yun mga kabay, time check, nasa 9 o'clock tayo mga kabay ng gabi. Yun, balik tayo dito sa pagpalaran sa malapit sa Bohol mga kabay. Kasi wala tayong ibang puntahan, doon sa Payaw, mahina. Yun, kakatapos lang natin sa pag-area sa lambat natin. Yun, maraming mga kabay, nagpalaran, oh. Tulad sa atin. Yun, ang Bohol mga kabay, oh. Malapit lang. Doon oh, yung kuha natin, buya, palutang natin. Doon nakababad na. Magandang gabi sa mga kaabay natin dyan, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Malaking shout out sa inyo lahat yan. Magandang gabi. <clears throat> May kuan mga kabay, may alon. Pero aywan ba, may alon na walang hangin. Iba-iba yung ikot sa agos. Yung hangin, iba-iba rin. Paikot-ikot. Yun ang mahirap mga kabay sa kuan mga kabay, magpalaran. Sagad, magkabulbol yung lambat. Yun, update-update tayo mga kabay kasi ikuan natin yung lambat, i-guide natin. I-guide natin yung bangka parang hindi mo kuan yung malapit yung buya. Okay, update-update tayo mamaya. Yun mga kabay, magandang gabi. Naka-idlip tayo mga kabay. Naka-kuan tayo, nakatulog tayo. Nasa malapit na tayo mag 12 o'clock ng gabi. Yun mga kabay, maghila tayo pero hindi tayo pwede maka-video. Update-update lang tayo mamaya siguro. Kasi may alon mga kabay. Baka makuha yung cellphone natin. Kuha lang tayo, safety lang tayo. Wala tayo magamit pag makuha yung cellphone natin. Laglag. Yung alon mga kabay, may alon na pero walang hangin. Aywan kung ganito yung kuha natin ngayon. Sitwasyon sa dagat. Kasi yung hangin mga kabay, paikot-ikot, paiba-iba. Yun, update ko kayo mamaya mga kabay kasi siguro pagkatapos sa paghila, tingnan natin kung may huli, ibalik natin yung lambat natin. Yun, update din tayo.
A few moments later.
Yun mga kabay, naghila tayo mga kabay. Yun, may huli tayo. Yun oh, malapit na puno yung isang balde at doon sa lambat hindi pa tapos tayo sa paghila. Yun oh, mayroon pa doon na hindi pa nasilid oh. Yun, i-update ko kayo mamaya mga kabay. Kaya kuha natin. Tuloy tayo sa paghila. I-kuha natin mga kabay, pa siguro mamaya pagkatapos i-area natin balik.
Update ko lang kayo mamaya mga kabay. Ayun na mga kabay. Yun, tapos na tayo sa binalik natin yung lambat natin. Binalik natin yung lambat mga kabay kasi may buhay pa. Yung huli natin lahat oh. Yun. Yun oh. Nasa mga malapit mag 20 kilos. Yung unang hila natin. Meron pa doon sa balde oh. Hapit na mapuno yung balde. Isilid natin sa box mga kabay. Thank you very much. Thank you God. Sa unang hila pa lang may huli na tayo. May kuha na tayo mga kabay. Pulimano sa box. Mayroon na tayong i-ice natin. Update tayo mamaya mga kabay. Isilid natin sa box yung huli natin. Thank you God. Maalon mga kabay, maalon. Maalon, maalon. Yun ang buya mga kabay, nakabalik na.
One eternity later.
Mga kabay, good morning. Yun mga kabay, nag-area tayo sa target natin mga kabay. Yun ang huli natin lahat sa palaran natin. Primera, una at pangalawa oh. Yun, malapit na mapuno yung parintahan natin, yung box natin. Yun, mayroon pa tayong target mga kabay na inarya. Double natin yung target natin, baka dagdag pa. Yun, i-update ko kayo mamaya mga kabay paghila sa target. Yun ang mga buya natin sa target oh. Maraming nag-target mga kabay oh. Sama natin. Target din sila. Baka makadagdag tayo. I-update ko kayo mamaya mga kabay. Yun ang mga kabay, naghila na tayo sa target natin. Mayroon na tayong nahuli. Isang banata pa yung nahila natin oh. Mayroon na oh, mga malapit na mag 3 kilo. Yun ay tapos natin sa paghila mga kabay. Maka-video tayo. Video kami sa palaran natin kasi masama ang panahon.
Hirap mga kabay, maghilahin yung lambat basta malakas yung hangin. Hirapan tayo. Magandang umaga sa lahat ng kaabay natin dyan. Malaking shout out at magandang umaga po sa lahat. Shout out sa mga solid supporters natin dyan. Sa mga natin. Silent viewers. Yun. Saan mga kabay oh. Saan mga kabay oh. Puti doon oh. Puti doon oh. Yun. Yun. Hanggang doon oh. Dagdag tayo mga kabay, nagdagdag. Lakas ang hangin mga kabay. Parang may bantal mga kabay, may bantal, may bantal. May bantal mga kabay. Thank you. Ano naman?
Yung mga kabay, oh, puti-putian ang lambat natin, oh. Sa ilalim, oh. Oh. Sa ilalim, oh. Ilalim, mga kabay, oh. Yan. Marami mga kabay. Mga kabay, oh. Mayroong malaki, mga kabay. Oh. Okay. Okay. Wow. Sarap sa tinola. Sugba, inihaw. Yun, mga kabay, pinahirapan tayo sa hangin, mga kabay. Hangin na naman, mga kabay. Pero yung lambat natin, oh. Puti-putian yung lambat natin. Yun, oh. Pantal, mga kabay. Pantal, oh. Hanggang doon. I-update ko lang kasi siguro mamaya, mga kabay. Putian yung lambat natin. Para sa mga 15 kilos yung natanggal natin.
A few moments later.
Yun, mga kabay, tapos na tayo sa paghila, mga kabay. Medyo natagalan tayo sa paghila kasi malakas yung hangin. Yung huli natin, nasa mga lampas na 20 kilos yung target natin. Yun o. Okay, let's go na tayo, mga kabay, kasi matagal pa, no? 8 o'clock na siguro tayo ng kuwan, umaga. Okay, let's go. Umalo na naman, mga kabay, oh. Humangin na naman. Doon natin isilid yung kuwan natin kasi yung box natin puno na. Puno sa palaran. Eh, mamaya na lang sa tabi. Okay, let's go.
Pull back tayo, pull back. Pull back tayo yung mga daanan natin sa isla. Uno. Uno.